Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't Pandasal. Nailuklok na po natin ang ating bagong presidente at iba't ibang opisyal ng gobyerno. At nangako sila sa atin na tunay nga tayong paglilingkuran. Masaya ang mga bumoto sa kanila. Ano naman ang dapat na asal ng isang taong natalo sa eleksyon o kaya kalaban ng mga naihalal? Meron pong sinulat si Attorney Adel Tamano sa Philippine Star ukol sa kanyang pagkatalo sa eleksyon. Sabi niya, masakit ang matalo. Ngunit ang isang maginoo, hindi dinadahilan ang pagkatalo sa pandaraya ng iba. Sa Pilipinas, walang umaamin na talunan, laging nadadaya. Kapag talo, pinapatuloy pa rin dapat ang paglilingkod sa bayan. Nagpapasalamat siya dahil kahit papaano may mga sumusuporta sa kanya. Hindi niya kinakalimutan ang mga taong tumulong sa kanyang kampanya. Higit sa lahat po, ang maginoo kapag talo, sumusuporta sa mga nanalo. Maaring mas magaling ka kaysa sa kanila o naniniwalang mas may kakayahan ka sa kanila. Ngunit sila ang inihalal ng mga tao at hindi ikaw. Bilang isang mabuting mamamayan, isinasantabi natin ang ating personal na damdamin para sa kabutihan ng lahat. Ipagdasal po natin na tulong-tulong tayong lahat sa pagsulong ng ating bayan sa kaunlaran at marangal na pamumuhay. Magandang umaga po.